Pangulong Bongbong Marcos hindi papayagan ng insertions sa twenty twenty-six national budget. Kasama natin mula Malacanang si Radyoman Chzianelle Salazar.
Tiniyak ng Malacanang na hindi papayagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang anumang questionableng insertion sa panukalang twenty twenty-six national budget. Kasunod ito ng inisyal na pagsusuri ng mga mambabatas na may nakapaloob na pondo sa National Expenditure Program ng Department of Budget and Management para sa mga proyektong natapos na. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, ang pondo ay dapat ilaan lamang sa mga lehitimong proyekto at hindi sa mga proyektong tapos na. Dahil dito, pinayuhan ng palasyo ang mga mambabatas na makipag-ugnayan muna sa Department of Public Works and Highways at iba pang ahensya para beripikahin kung tapos na nga ba ang mga proyekto o may iba pang alokasyong tinutukoy.
Tungkol sa sinasabi na ni Representative uh, Marcy at Representative uh, Puno. Kung ito po ay talagang nasabing naisingit at hindi ito papayagan ng Pangulo. Kaya aaralin po at mas maganda po yung mga nagrereklamo at nakaalam ay i-coordinate po talaga sa D P W H, lalo-lalo pa sa pangunguna at pamumuno ni Secretary Vince Dizon.
Nauna nang umalma si Pangulong Marcos sa isyu ng insertion sa budget at kinumpirma mismo na naulit ito sa twenty twenty-six National Expenditure Program. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, TatakRMN.